Binisita ng National Maritime Council Technical Working Group o NMC-TWG ang mga residente sa Pag-asa Island upang mamahagi ng mga gamot mula sa DOEH at makapagbigay ng iba pang essential services sa mga residente doon. Ang pagbisita ng NMC-TWH or rather NMC-TWG ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na masiguro ang kapayapaan ng mga residente sa Pag-asa Island. Kabilang din dito sa layunin ng Pangulo na mapanatili ang sovereignty, sovereign rights at jurisdiction ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Pinangunahan ni Presidential Assistant for Maritime Concerns Secretary Andres Centino ang naturang pagbisita. Ayon sa kalihim, mahalaga ang pagbisita sa Pag-asa Island upang magkaroon ng insight ang pamahalaan para sa tuloy-tuloy na presensya ng gobyerno sa naturang isla. Kasabay din ito sa Maritime and Archipelagic Nation Awareness Month celebration ngayong buwan. Ang Pag-asa Island ay isa sa mga isla na bumubuo sa Kalayaan Group of Islands na isang bayan sa lalawigan ng Palawan. Ang Kalayaan Group of Islands ay makikita sa West Philippine Sea.
Muling tiniyak ng National Maritime Council Technical Working Group ang pangako ng pamahalaan na patuloy na alagaan ang Pag-asa Island sa kalayaan. Sa pangunguna ni Presidential Assistant for Maritime Concerns Secretary Andres Centino, nagsagawa ng inspeksyon, konsultasyon at pamamahagi ng gamot mula sa Department of Health sa mga residente ng isla. Ayon kay Centeno, tugon ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ipagtanggol ang bawat bahagi ng teritoryo at maghatid ng serbisyo kahit sa pinakamalayong komunidad.